Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Si Dolor ay panganay na anak ng kanyang mga magulang. Bata pa lang siya ay ramdam na niya na may pagtingin siya sa kanyang Uncle John, na isang guro. Matalik na kaibigan at pinsang buo ito ng papa niya. At isa rin sa gumabay sa kanya nung bata pa siya. Noong mga panahon na yon ay binata pa ito at wala pang balak mag-asawa. Kaya kahit nasa murang edad pa nun si Dolor, ay alam na niya sa sarili na hinahangaan niya ang kanyang Uncle John. Gwapo, may pagkamestiso, at mabait kasi ito. Kaya naman inasam talaga niya na balang araw sa paglaki niya ay magugustuhan din siya nito. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay bigla na lang itong nadestino sa ibang bansa dahil mas malaki raw ang sweldo doon. Kaya nang malaman yun ni Dolor, ay sobrang nalungkot talaga siya dahil alam niya na sobrang mamimiss niya ang kanyang uncle. Kaya naman buhat ng malayo ito ay may kung anong parte sa puso niya ang tila nasaktan noon. At kahit bata pa siya, ay alam na niya na masakit para sa kanya ang hindi na makita ang taong mahalaga sa kanya. Ganun pa man, ipinangako na lang niya sa sarili na hihintayin niya ito at sisiguraduhin na sa pagbabalik nito ay isa na siyang maganda, sexy at kaakit-akit na dalaga. Wala namang kaalam-alam ang kanyang mga magulang noon na pinaghahandaan talaga niya ang pag-uwi ng uncle niya. At sa tuwing kausap ito ng kanyang papa sa cellphone, ay tanging nakikinig lang siya sa pag-uusap ng dalawa. Hinihintay kasi talaga niya ang pag-uwi nito. At hindi naman niya inaasahan na makalipas lang ang ilang taon ay magpapasya na rin itong bumalik sa Pilipinas. Noong una ay buong akala nga niya na paghanga lang noon ang nararamdaman niya para sa uncle niya.
Ngunit habang nagdadalaga na siya, ay hindi niya maiwasan na hindi maisip ito at ma-imagine na kasama niya ito sa pagtulog. At kahit siguro ilang lalaki pa ang manligaw sa kanya, ay hindi niya ito magawang pansinin. Dahil ang lihim na tinitibok ng puso niya ay ang Uncle John nga niya. Kaya naman kahit walang kasiguraduhan na magugustuhan siya ng uncle niya, ay hinintay pa rin niya ito. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng muli nilang pagkikitang dalawa. Sa muling pagtatagpo ni Dolor at ng Uncle John niya, ay nanatili namang binata pa ito. Noong mga panahon na yon, ay halos 10 taon ang gap ng edad nila sa isa't isa. Pero sa tingin ng dalaga ay hindi kumupas ang kagwapuhan nito. Sa pagkikita nilang dalawa, ay nasigurado rin ni Dolor na hindi nawala ang pagtangi niya sa uncle niya. Sa katunayan, ay mas lalo pang tumindi ang nararamdaman niya para dito. Ganun pa man, sa kabila naman ng matagal na hindi pagkikita nilang dalawa, ay tila hindi rin nagbago ang trato ng uncle niya sa kanya. Magpahanggang ngayon kasi ay tingin pa rin nito ay batang paslit siya, kahit pa nga dalaga na ito. Ngunit nang personal na siyang makita ng uncle niya, ay sobrang nagulat talaga ito. Sapagkat hindi daw niya inaasahan na pang Miss Universe na ang magiging itsura niya. Kamusta po, Uncle? Long time no see po ah. Pagbati ni Dolor nang bumisita ang Uncle John niya. Nako pare, heto na ba si Dolor? Yung batang paslit na alaalaga ko? Dalagang-dalaga na pala. Samantalang dati, pakandong-kandong pa ito sa atin. Uwi ka naman ito. Oo pare, siya nga si Dolor, ang batang negrita noon. Pero ngayon, tingnan mo naman. Ang bilis talaga ng panahon, ano? Kaya ikaw, mag-asawa ka na. Hindi ka na pabata. Sige ka, baka mahuli ka na niyan sa biyahe. Pagbibiro namang sabi ng ama ni Dolor. Kaya nga pare eh. Kaso, wala pa talaga akong magustuhan. Ang hirap namang manligaw kung wala kang nararamdaman, diba? Pahayag naman nito. Sa bagay, may tama ka dyan pare. Mahirap kasi talagang makatagpo ngayon ng babaeng panghabang buhay. Anya pa ng ama ni Dolor.
Nang mga sandaling yon ay nakikinig lang naman si Dolor sa usapan ng magkaibigan. Naging interesado naman siya nang malaman niyang mananatili muna dito sa Pilipinas ang uncle niya. Mayroon daw kasi siyang mahalagang aasikasuhin dito. Kaya pansamantala ay mananatili muna siya sa bahay nila na medyo may kalapitan din sa kanila. May anong tuwa naman ang naramdaman nun ni Dolor. At naisip nito na yun na ang pagkakataon niya para muling mas mapalapit dito. Kaya naman gumawa talaga siya ng paraan para lang makadalaw sa bahay ng uncle niya. Nang sa ganon ay doon niya maisagawa ang plano niyang pang-akit dito. Ayaw kasi niyang malaman ng mga magulang niya ang totoong motibo niya sa uncle niya, sapagkat alam niyang ikakahiya siya ng mga ito. Ngunit naisip niya na kung sakali man na magkaroon sila ng relasyon ng uncle niya, ay wala na silang magagawa doon. Lalo na't malalaman nila na may nangyari ng milagro sa kanila. Kaya naman, sa tingin ni Dolor ay handa na rin siya na ibigay sa uncle niya ang sarili. At maisasagawa lang niya yon kung mismong mag-isa lang siyang pupunta sa bahay nito. At para lang mangyari yon, ay minabuti niyang kumbinsihin ang magulang niya. At kunwari ay magpapaturo siya ng assignment dito. Isang hapon, nang makauwi si Dolor sa bahay nila galing eskwela, ay nadatnan niya ang mami niya na nagluluto ng kanilang hapunan. Agad naman siyang lumapit dito dahil sa labas pa lang ay amoy na amoy na niya ang masarap na niluluto nito. Mami, parang ang sarap-sarap naman ng niluluto mo. Ano po ba yan? Tanong niya sa abalang ina. Ah, kalderetang baka ito. Paborito to ng papa mo. Pinaluto niya. Tugon naman ng kanyang ina. Ganun po ba? Bakit ang dami niyo naman po yatang niluto? E iilan lang naman po tayo. Tanong pa nito sa mami niya. Eh kasi, pinapadalhan ng papa mo yung Uncle John mo. Kaya nga pagkaluto nito, dadalhan ko siya sa bahay niya. Anya pa ng ina niya na ikinakislap naman ng mata ni Dolor.
Ganun po ba? Baka gusto niyo po na ako na lang ang magdala niyan kay Uncle. Magpapaturo din po kasi sana ako ng assignment ko sa kanya eh. Pakiusap naman nito sa ina. Oo naman. Mabuti nga at ikaw na ang maghatid. May gagawin pa kasi ko eh. Pahayag ng mami niya. Pagkapalit ng uniform ni Dolor, ay kinuha na niya ang inihandang pagkain ng kanyang mami para sa Uncle John niya at nagpaalam na rin itong umalis. Naglakad lang naman siya patungo sa bahay nito dahil may kalapitan lang ang bahay nila dito. Pagtapat niya sa gate ng uncle niya, ay napansin niyang wala doon ang sasakyan nito. Kaya naisip niya na baka hindi pa nakakauwi ito. Ganun pa man, sinubukan pa rin naman niyang mag-doorbell para masigurado kung wala ba talaga sa loob ang Uncle John niya. Pero nang wala pa rin nagbubukas ng pinto nito, ay doon na siya nagdesisyon na umuwi na lang muna. Subalit nang papaalis na sana siya, ay siya namang pagdating ng kanyang uncle. At nang makita siya nito, ay agad siyang hinintuan ng sasakyan at tinanong kung saan ba siya pupunta. Sinabi naman ni Dolor na sa bahay niya siya pupunta para ibigay daw ang pagkaing pinadadala ng papa niya. At syempre, para na rin magpaturo ng assignment dito. Nang marinig naman yun ng Uncle John niya, ay dali-dali nitong binuksan ang gate. At pagkatapos ay pinauna na siyang papasukin sa loob. First time pa lang ni Dolor na makapunta sa bahay ng Uncle John niya. At hindi niya inaasahan na sobrang ganda pala ng loob ng bahay nito. Halos lahat ng gamit ay moderno. At talaga namang naengganyo siya sa mga decoration nito. Kaya naman, hindi tuloy niya naiwasan na mas humanga sa uncle niya. At nasabi sa sarili na, balang araw, magiging akin din to. Kasi magiging akin ka, Uncle John. Nasa ganong wisyo si Dolor nang biglang magsalita ang uncle niya.
Pinapaupo pala siya nito sa malaking couch at sandali lang daw dahil magbibihis ito. Hindi naman mapakali ang mata ni Dolor at patuloy lang ito sa pagmamasid sa bahay na yon. Gusto rin kasi niyang malaman kung mayroon bang kasama sa bahay ang kanyang uncle dahil may plano siyang akitin ito. Kaya nang makasiguradong nag-iisa lang sa bahay ang kanyang uncle, ay nag-spray na siya ng perfume na dala niya at naglagay rin ng lipstick. Tinupi rin niya ang hanggang tuhod niyang shorts nang sa ganon ay para makita ang mapuputi niyang hita. Bukod doon ay pilit pa niyang hinila ang kanyang blouse paibaba. Kaya naman lumitaw ang kanyang ipinagmamalaki. Inilugay rin niya ang alon-alon niyang buhok, dahilan para mas maging kaakit-akit ito. Kaya paglabas ng Uncle John niya mula sa kwarto nito, ay talaga namang tila na-hypnotize ito. Uncle John, ayos lang po ba kayo? Kunwaring nag-aalalang tanong ni Dolor. Ha? Eh, oo. Pasensya ka na. Hindi lang yata ako nasanay na ganyan ang aura mo. Anya naman ito. Bakit po? May problema po ba sa itsura ko? Hindi po ba ako maganda? Kunwaring nagtatampo pang himig ni Dolor. Hindi naman sa ganon. Nanibago lang talaga ako. Hindi ko kasi akalain na lalaki kang napakaganda. Pahayag pa ng Uncle John niya. Teka, bakit nga pala napasyal ka? May nangyari ba kila pare at mare? Pag-iiba ng usapan nito. Wala naman po. Magpapaturo lang po sana ako sa inyo ng assignment ko. At saka, heto po yung ulam. Pinabibigay po sa inyo nila Papa. Wika naman ni Dolor dito. Ganun ba? Nako, salamat. Tamang-tama, hindi pa nga ako kumakain. Tugon naman nito. Nang iaabot na ni Dolor ang dalang ulam sa kanyang uncle, ay tila sinadya naman itong magdulas-dulasan. Dahilan para matapunan siya ng sabaw sa kanyang damit. Sakto namang sa malusog niyang hinaharap ito natapon. Kaya halos bumakat na yon sa kanyang damit.
Nataranta naman ang kanyang uncle at tila hindi alam nito ang gagawin. Kaya imbes na kumuha ng pamunas, ay kamay na lang nito ang naipahid sa basa niyang damit. Huli na nga lang nang ma-realize nito na nahahawakan na pala niya ang malusog na hinaharap ng dalaga. Pero ito namang si Dolor ay tila wala lang kunwari sa kanya yon. Kahit pa ang totoo ay milyong-milyong boltahe na ng kuryente ang dumadaloy sa ugat niya. Humingi naman agad ng paumanhin ang Uncle John niya. At mabilis siyang iniwanan para kumuha ng damit nito pampalit sa damit niyang nabasa. Hindi naman iyon pinalagpas ni Dolor. Bagkus ay sinundan na nito ang kanyang Uncle John sa kwarto para doon na isagawa ang plano niya. Hindi pa man naiaabot ng uncle niya ang damit na ipapahiram sana sa kanya nito, ay mabilis na siyang nag-alis ng damit pang itaas at saka lumapit dito. Nang mga sandaling yon ay ramdam ni Dolor na tila umiiwas pa sa kanya ang Uncle John niya. Ngunit nang idikit na niya rito ang kanyang katawan, ay doon na nagliyab ang init na nararamdaman nito. Buong akala nga niya ay magtatagumpay na siya sa kanyang plano. Pero nagulat na lang siya nang pilit isuot sa kanya ang damit nito. At pagkatapos ay inaya na siya sa labas ng kwarto. Hindi naman alam ni Dolor kung maiinis ba siya o hahanga sa uncle niya dahil hindi siya pinatulan nito. Ngunit sa huli ay narealize din niya na sobra palang nakakahiya ang ginawa niya. Lalo pat sinabihan siya ng kanyang uncle na anak na ang turing nito sa kanya. Malaki rin daw ang respeto nito sa mga magulang niya. At kahit ni minsan ay hindi niya sisirain yon. Kaya naman labis ang paghingi ng sorry ni Dolor dahil sa kagustuhan niyang makuha ito. Hindi naman nagalit sa kanya ang kanyang Uncle John. Bagkus ay inintindi na lang siya. Sana nga lang daw ay wag na niyang ulitin yon dahil hindi daw magandang tingnan ang ginawa niya.
Nangako naman si Dolor dito at nakiusap rin na sana ay hindi na raw iyon makarating pa sa kanyang mga magulang. Pinagbigyan naman siya doon ng kanyang Uncle John. Kaya simula noon ay kinalimutan na niya ang kahibangan niyang yon at ibinaling na lang sa iba ang pagkagusto niya rito. Unti-unti naman niyang natanggap na hindi talaga para sa kanya ang kanyang uncle. Dahil ang totoo ay may hinihintay lang pala itong babae na siyang pakakasalan talaga niya. At makalipas nga lang ang isang buwan ay nagpakasal na nga ang mga ito. At siya pa ang tumayong maid of honor ng lalaking kinabaliwan niya.